Kayo pumunta sa ganyan na side, ah.
Bakit? Huwag ka mawak sa akin dyan, kaya nagbibideo ako.
May one eye. Hi, guys! May cyclops.
Dito pa hanapin mo yung suso.
Saan?
May ano dito, may na ano na suso.
Eh, may palaka.
May cyclops. Saka meron malaking thing na may three eyes.
O, magsalita ka, Kel. So, tatagos tayo dito.
Miss na frog.
Sakit na tuhod ko, guys.
Yes, yes, wala na frog.
Oh.
May mga baby bats.
That?
Hala.
Nasa taas.
Ayan, oh.
Dapat si Blue Arellano.
Kill, may bat kill oh.
Imbitahan. Sa taas.
May bat oh, ayun oh.
Nasa ubos eh.
Saan?
Ah, sa taas.
Ayun oh, yung mga black.
Ayun yun, oh. Ito, ah.
La, first time ko.
Aman. Ay, oo.
Yung mga bat.
Sa taas, sa taas.
I see the bats.
Ayan, nandyan, oh. Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh.
I see it.
Ayan.
Anong bats ka dyan?
Maliliit pa.
The bats.
Napi, dagko aniya.
Man yan. The bats kill?
Ah, nasa taas na.
The bats.
Ayan, ayan, lumipad na. Mayroon siyang baby bat, guys. So, ayan, pasok ka na sa loob kaso baka atakihin tayo eh.
Nagano yan kill ito. Black kill oh. Touch mo, touch mo.
Tapos yung malalaki, dito na sa taas siguro. Ayan o. Yun yung cave.
Nagtago siya ta! Ang alin?
Ayan.
Nagapang to kanina oh. Nagtago.
So, diyan kami tumagos. Yan yung hagdaanan niya paakyat doon.
Yes, monkey natin.
So, diretso na tayo dito sa beach.
Ang galing mo, eh. Parang rock lang talaga.
Palubat na kasi ako eh. four percent na lang.
Parang rock lang talaga sila, no?
Wala na gano'n niya.
Wala pa naman yata ang kuryente.
Wow!
May solar naman yun.
Yan o, mga bato guys. Tapos dito tayo sa ilalim ngayon. Oh. Doon kami nag doon kami nag-swing-swing kanina doon. Sa taas nakita nyo yung nyog, yan yung swing. Yan. So lalabas na tayo dito sa beach, no? Pacific Ocean na to guys, sa harap na ng Pacific Ocean. So ayan, nakasapatos pa ako. Nako. Sira sapatos ko dito. So mamaya na tayo maligo, no? Kain muna tayo. Ayan. Napakaganda. Diyan, diyan kami lumabas. Sarap ngayon maligo kasi ano sa low tide. Kaya meron siyang seashore na konti lang ng seashore niya pero maputi yung buhangin. So yan. Thank you, Koy. So doon kami sa taas, kainan doon kanina. Gusto yung hagdan niya. Punta doon, paliko.
Kami nasa paraiso dito.
Yan. Sarap na maligo. Sarap na maligo. Habang mababaw pa.
May swimmer eh. May lifeguard. Ligo na tayo. Kunin mo yung bag doon siya. Dito na ako maghubad. Sapatos.